Magandang umaga, Pilipinas! Kumusta po kayo dyan? Uh, dito po ako sa California ngayon. Gusto ko lang sanang sabihin sa lahat ng mga sumusuporta sa AlDub, AlDub Nation, grabe. Super na super talaga ang uh, ang um, pakikitungo natin sa kanila at saka suporta natin sa kanila. Um, kakaalis, kaka, kakalabas ko lang galing sa trabaho din. Alam mo ba, sa trabaho, grabe, patok na patok ang pangalan natin. Pilipino, Pilipino. Ano ba itong nasa Twitter? Puro AlDub, AlDub. Ano ba itong sa Twitter dito? AlDub ng AlDub. Yan naman yung mga puti. Sabi ko naman, siyempre, no, proud na proud ako. Ah, yun yung mga, yung love team na mismo ang mga tao ang tumatangkilik. You know, people who are the ones who, who put them together. Not, not the, uh, you know, not the company itself. And I'm so proud of it. Sabi niya sa akin, grabe kayo mga Pilipino magmahal sa mga iniidolo nyo. Grabe. Yeah, you guys are super uh, into um, like idolizing ng ang sinasabi. But anyway, uh, bakit kaya tayo mga Pilipino uh, <laughs> hindi ganun na mag-react, ano? Dapat positive. Kasi pangalan natin, Philippines, Alda, you know, nandito na sa Amerika. Nasa trabaho na. Lahat ng mga tao dito halos may Twitter account sa phone nila. Lumalabas yung mga trend natin. three million, two million, millions of millions na hindi nga nangyayari pa nga dito sa iba. Maliban lang kung sports-minded person ka. Pero to grabe talaga, ang Pilipino lang talaga, may crab mentality talaga. At yun ang isang sinabi ng aking isang kasama. Crab mentality ng isang tao, lalo na sa Pilipino, grabe. Ayaw umangat yung isang tao. And then I told them, ito nga dapat ng dalawa na ito maging tularan sa mga kabataan ngayon. Because they strive hard to overcome all those ups and downs in their career. Until now, na sumikat sila. AlDub Nation, dapat sana we have to support them all the way dahil kahit dito sa banyagang bansa, naging patok ang pangalan ng Pilipinas at sana mananatili yun. Yung mga bashers na dyan, hayaan natin yung mga bunganga nila. Ang dumi-dumi, and we'll, you know, we give them hugs and kisses at sabi nga ng queen and king natin, pakikiligin na lang natin sila. Alright, have a nice day, folks. Isang pa-baby wave dyan, tsaka heart, ano, heart na yan. Peace to all.